At ayan nga mga lods, ito pala yung place ng kapatid ng biyanan kong lalaki. Ayan o. Antique! Naidlip muna kami pagdating. Nakalimutan ko mag-video ng umaga. Ayan. At ito yung munting kubo namin. Hindi yan pala yung mga bahay nila. Nasira daw nung nagbagyo. Ruming. Tapos ito yung naka-reserve na kubo para sa amin. No? Di ba? Nature na nature. Siyempre, kompleto yan. May kusina doon dito. Pagbuka, pagbukas mo, pagising mo ng umaga, ayan, no? Wow! Daming pahingahan dito. Oh. Siyempre, mamaya daw, hindi namin alam kung maliligo or magbabangka kami, hindi ko alam. Siyempre, tapos namin kumain. Yung almusal namin, ano na eh, tanghalian na rin. Siyempre, tumawag na rin ako sa bahay, si Charlotte Sumagot, ayan.
Welcome to the
Welcome to the fire. <laughs> To the fire! Doon kami, doon pala kami dumaan, no? Doon kami dumaan, paikot doon. Siyempre, antok match. Nakalis kami ng Calauan, five thirty ng hapon. Nakarating kami sa Bacolod Port. Mag alas nuwebe na, eight thirty. Nakasakay kami ng barko. Ano na, bali pangatlong biyahe na eh. Kasi kailangan, pagdating pala doon, kailangan maglista agad. Pangatlong biyahe na kami. eleven na kami nakalis. Nakarating kami ng Dumangas Port. Ano na, one. Umalis kami ng Dumangas Port, one twenty-five. Nakarating kami dito five forty-five ng umaga. Tapos pagdating namin, kape, tulog. Ready mix na tong mga ano dito, buhangin sa graba. Oh. Ayan mga lods, kung nakita nyo yung mga bangka dito sa Antique, ayan, dami. Lahat dilaw. Siguro may color coding sila. Mula doon, hanggang doon. Mga ano yan. Ito daw yung uh, to, Seafood Capital of the Philippines, Antique. Sarap sa pakiramdam yung maglakad-lakad ka sa buhanginan. Kasi yung kuko mo nalilinis ng mga graba at buhangin, no? Minsan lang natin to gawin, kaya enjoy na ang buhay. Kailangan natin maglakad. So, Tapos ayun, no, may mga ano, nangisda doon. Layo. Pero mga dalawang kilometro yan. Siyempre, bakasyon, enjoy ng bakasyon. Tapos yung mga bahay dito, literal na bahay lang, bahay probinsya. Yung iba, mayero, tapos pawid, kawayan. Kadalasan lahat kawayan. Siyempre, tabing dagat. Pero siyempre, eh, enjoy din natin yan. Ayan, may mga ano sila, oh, nyog na nakabilad. Tapos yung ito, yung uh, bunot, binibilad din nila. Parang copra style. Ano? Uh, enjoy kayo. Yung tubig dito, napakalinaw. Ayan oh. Ayun si tatay nagkukwentuhan. Dandansoy, Carlin. Si Carlin may anak pa. Maliit na Carlin na bangka. Ayan oh. Ewan kung ano mga activity namin mamaya, hindi ko pa alam. Kasi siyempre, pag maka, pag magpakapagod, magpahinga. Ayun na, paparating na yung kapatid ni tatay. Solo lang, no? G. Ashton yung pangalan. Para yung ano ng internet, ah. G. Ashton. Ah, ah? Laki na nahuli, oh. Tambakol. Mga apat na kilo yan.
Maganda ng dawi sa bilog.
Sir.
Puro. Ha?
Okay, mag-ihaw kami ni tata ng ano, liempo. Liempo ba ta? Yeah. Ribs.
Ribs. Ribs to nga guys.
Sa mga nasa Saudi, bawal sa inyo yan. <laughs> Pero nasa Pilipinas ako, hindi bawal sa akin yan. Pero marami nakakalusot yan sa Saudi.
Ito wala. Marami.
Binabalot lang sa ano.
Liempo. Sarap. Sarap ng uling, no?
Ito kuya kasi ano.
Sobrang init, oh.
Amato lang ba?
Hmm. Pero mamaya naman, balik rin natin na. Pa dito. Siyempre, paras kayong kamay eh. May ugat-ugat.
Ang hugas kong kamay dito sa ano, bandira.
Okay na guys. Tuba-tuba lang guys.
Okay na to, guys.
Tuba-tuba at guys, si Apiki guys, nabutong bulkan guys. Walang income guys.
<laughs> Layo ng bulkan eh, no?
Pinakabaso guys. Guys. Pinakabaso.
Evacuate na kami dito sa Antique guys. Kasi malala ng bulkan kanaon guys.
Ayun yung kapatid ni tatay, oh. <laughs> Ayun yung kapatid ni, pat ni tatay, oh. Nagpe-Facebook din. <laughs> Diyan, diyan kami natulog sa tent. Pero maraming matutulugan dito. Pwede doon sa kubo. Yan, sa kubo na yon. Kaso, naglabas sila ng tent. Probinsyang probinsya talaga. Yung kalat dito, hindi yung kalat ng mga basura. Mga uh, natural. Uh, kawayan, kahoy, dahon. Natural lang. Kalat. Yung mga manok dito nagkalat lang dyan sa ano, sa baybayin.